Ay mga lodi, dito ulit tayo sa ano, dito ulit tayo sa ginagawa natin. So eight unit apartment pa rin tayo. So i-share ko lang to ano, yung paano natin nire-repair yung mga uh, pipe na hindi tumama dun sa ano, dun sa kung saan wala sala dun sa sa walling mga lods, sa wall. So makikita niyo dun sa picture natin. So halos sa gitna yan ng beam mga lods, yung mga pipes natin. So ang ginawa nila is nilabas nila yung wall, yung hollow blocks dun sa pinakang sa beam. Then magkabila yan. Magkabilang side ng wall is ganyan mga lodi. Ayan mga lodi. So makikita niyo yung ano, ay ito nakabali ito, maiksi lang, ma maliit lang ano nito. Plus kasi may ano pa to, may two inch na topping pa to para dun sa tiles. So hanggang dito yan. So then yung magiging uh, palitada nito, yung plastering. So ito papasok na to. Yung bali niyan is okay na. So paano natin binabali yung ano? Paano natin binabali yung ganito, malapit lang. Makita niyo sa kabila mga lods. Ayan. So ito yung wall. Yung isa medyo malapit to, halos same din itong isa na to. So pwede natin ibali ito dito. Ito isa medyo lumayo. So paano gagawin natin dyan mga lodi? So nagpapalitada na sila. Makikita niyo doon sa kabila. Ayan, nakalagay dito. Ito yung panel mga lodi. So malayo din yung ano nito. So ito katulad nito, itong main, main line to mga lods, three four to main line. Buti ito is nandito na sa side ng wall mga lods. Then yung ibang five, one, two, three, four, apat na pipe yan na medyo malayo dun sa wall. So ang ginawa ko, pinutol ko na lang muna. Then kinabit ko dito sa ano, para lang ma masama sa palitada ito mga lods. Ayan, masama sa palitada yan. Then tsaka na lang natin ito iduduktong pag napalitadaan na. Ano pa natin na ano to, ng elbow. Lagyan natin ng elbow dito. And then dito is kikik na lang siya dito sa side na to. May elbow na sharp na ninety. Try natin ng short radius na ano dito. Babao natin dito mga lods. Then katulad niyan, uh, diskarte na lang yung mga mangyayari pag ganito mga lods. So, hinihintay natin yung wire. Lalagyan na natin ng wire. Then yung elbow na sharp ninety short radius. Kasi maiksi lang naman yung ano nito mga lods. Maiksi lang yung home run nito. Yung mga pipes na yan mga lods. So meron dyan para doon sa rep. Uh, nandun yung cooktop. Then yung outlet na yan mga lods. Then yung, yung A C sa taas naman yung A C. So ilang naman yung pinakang ano niyan. Uh, convenience outlet, rep, aircon, washing. Yan mga lods, washing. So ang washing is nandun sa ano, nandun sa may C R yung washing na yan. So narito na rin yun, nandyan na yan. So ayan mga lods, apat yun. So apat yung pipe na nandyan. Yun yung iduduktong natin dyan sa, sa portion na to. So Hayaan na natin mapalitadahan tong lugar na to hanggang dito sa paiwan natin sa isang hollow blocks na to mga lods. So yan yung pagduduktungin natin. Mahirap kasi kung wala pa yung wire, then ibabali natin ito na ibabali. Mahirapan tayo pag ano, mahirapan tayo pag patak ng wire, then baka ma, maano pa yung wire, masira pa yung wire, magasgas. So hintayin natin yung wire, uh, lagyan natin ng elbow na maliit to, then lagay na natin yung wire dyan. Permanent na ano naman na to, permanent na installation naman na to. Wala namang mababago dito. And kung merong man papalitan or yung wire or papalitan yung wire is nandun na sa loob. So i-ano na lang natin yung elbow na maayos yung pagkakabali nito na walang U P mga lods, na pwedeng hilahin-hilahin uli ng tanggalin, then kabitan ng panibagong wire mga lods. So as long na merong wire dun sa loob is kailangan mahihila na mahihila yung ano, yung wire, then pwede mapalitan. So ganun lang naman mangyayari na. Kung papalit kayo, tatali nyo sa dulo yung wire, then babatakan nyo. Ganun lang naman yung magiging ano nun, yung basic nun mga lods. So yun mga lodi. So yun lang yung diskarte na ginagawa ko pag ganitong pinapalitadaan na. Ang flooring is ihuhuli pa to. Makita nyo, wala pa namang ano to, wala pang bubong ngayon. Pero naglalagay na rin tayo ng mga utility box natin. Then yung utility box is metal yan. So dapat nga ay hindi pa napapalagay ito kasi katulad nito is open, madaling maano to, madaling expose sa ulan mga lods. So kakalawangin yan. So ayun mga lodi, ganyan lang naman yung diskarte na ginagawa ko. Katulad nun. So para lang magtuloy-tuloy yung ano, para lang magtuloy-tuloy yung palitada and hindi na maano yung ano natin, yung pipes natin is ando na. Kumbaga halos konti na lang din yung gagawin, gagalawin natin dyan, yung baba na lang. Ay mga lodi, share ko na rin yung ano, yung box. Makita yung utility box. Yung pagkakaiba ng dalawang utility box mga lods, ayan, makita niyo yan. So ito yung mga naunang nalagay. Makita niyo yung gauge nung, yung thickness ng ano, ng metal. Then compare mo dito sa isa mga lods. Ayan mga lods, compare niyo dyan sa isa yan. So ang pangalan nito ay Electroline. Ayan mga lods, Electroline. Itong isa walang pangalan to isa mga lods. Ito, walang pangalan to. So manipis tong ano to, manipis tong utility box na to compare dun sa isa. Compare dito. Ayan mga lodi. So makikita niyo ano, yung thickness. Makikita niyo yung thickness nung pagkakaiba ng dalawa yan. So maganda tong ano na to. And properly galvanized tong ano, tong isa. Makikita niyo yung kulay compared sa sa isa na to. So substandard, then yung laki, makikita niyo yung laki.
Mas malaki yung electro line na to, itong makintab na yan. So maraming ano, maraming substandard na gamit na nabibili sa market. Minsan di natin makontrol yung ano, makontrol yung kung ano yung bibili nung may-ari. Tulad niyan, isusulat lang natin kung ano yung pabibili natin. Pero kung may idea kayo kung ano yung brand, kung ano yung gawa ng material, pwede nyo, yun yung ano, yun yung ilagay nyo. Katulad nga nito. Nakita natin to sa ano, sa ayan. Electroline niya mga lods ito. Saan ba yung basa niyan? Ayan, electroline. Ayan mga lodi. So, magandang klase. Maano siya, mabigat, makapal, uh, galvanized na maigi yung ano, yung metal. Compare dito sa isa. Ayan, ayan mga lodi. So, so ayan mga lods. So, share ko lang yan para kahit pa paano ay maano kayo, magkakaroon kayo ng idea na kung ano yung pwedeng ano, kung ano yung pwedeng bilhin na materials na mas maganda kung gagamit kayo ng metal na ano, metal na utility box. Ayan mga lodi. So, makikita niyo yung butas. Ayan. Mas madali din ano, madali din itong tanggalin yung butas. Hindi katulad ng isa na mahirap. Ayan mga lods. So, madali matanggal to. Hmm, tanggal na. So, may mga nagtatanong bakit metal utility box yung ginagamit natin mga lods. So, ito yung ano, na, ito yung nasa material take off. Itong materials na to para dito sa mga uh, devices natin na outlet mga lods. So, utility boxes, uh, metal yung pinabili sa atin, and yun yung nakalagay sa take off mga lods. So, kaya puro ganito yung ginagamit natin. And mayroong disadvantage and advantage yung mga ganito mga lods. So, parang ano din yan, parang yung P V C din. So, ang P V C is my advantage and my disadvantage. So, the same din. Ito rin, meron din yan. So, dito kasi sa box, sa metal, hindi agad masisira yung ano yan to, yung tornilyuan. Compare dun sa mga P V C na madaling matanggal yung ano, yung screwan. Ito hindi. So, ang gagawin nyo na lang is ganito na lang bibili nyo mga lodi. Yung magandang klase na yung bibili nyo para hindi ano, para hindi masisira yung o madaling masira yung utility box. Kasi sinasabi nila madaling magano to, pagdating ng panahon is kakalawangin to. So, bilhin nyo na lang yung magandang klase. Then, pwedeng ano naman to, pwedeng pinturahan to, i-primer nyo uli. Then, tsaka nyo i-fix dun sa mga paglalagay nyo. So, pwedeng lagyan ng pintura to. So, ayan mga lodi. So, share-share lang yung mga pinagagawa natin, kung ano yung diskarte na ginagawa natin. Is yun yung sineshare natin, ayan mga lods. So, ayan mga lods.
So i-fix ko na lang muna itong mga to. Then kasi papalitadaan to. Iiwan natin yung isa, puputulin natin to, iiwan natin to isa na to. Then ito isa, ididikit natin mga lods. Para dito sa sa wall na to. Ayan mga lods. Itong wall na to is malapad-lapad. Pag palitada niyan is buo na yung mangyayaring palitada dito mga lods. So ayan mga lods. So dito halos, ayan, katulad dito sa side na to, may palitada na yan. Yung may mga palitada na. Then, yung palitada is nakakinis. So hindi na natin ano yan. Basta yun yung ginawa nila. So, ayun, papalitadaan yan. Then yung lugar na yan. So pwede naman na yung iba dyan. Pwede nang palitadaan yung iba dito. Kasi may mga ano na yan, may mga nakapix na na utility boxes. So, tuloy-tuloy lang natin yung ano natin, yung pag-install natin ng mga utility box. Hey lang mga lodi.